Magandang araw! Noong mga nakaraang linggo, pinag-usapan natin ang paggawa ng starter at ang mga benepisyo ng fermented feeds. Ngayong araw, pag-usapan natin ang paggawa ng fermented feeds gamit ang na-harvest nating starter inoculant para sa mas maikling fermentation time na mula sa 2 o 3 araw sa 6 na oras lamang. Sa feed fermentation, sa tulong ng microbial action at mga enzymes, nawawala ang mga anti-nutrient properties ng mga feed ingredients upang mas ma-absorb ng ating mga alaga ang lahat ng mga bitamina, mineral, protina at iba pang mga nutrients mula sa feeds na kanilang kinakain. Ganito po ang ratio. Sa bawat 2 kilong feeds, commercial man o hindi, maghalo ng 3 litro o 3 kilo ng tubig na may isang takip ng Progastro. Idagdag ang starter, haluin mabuti at itabi ng 6 na oras o mahigit pa. Makakabuting sa kaparehong feeds natin gagamitin ang ating starter upang compatible ang mga bacteria at enzymes sa feeds na ife-ferment natin. Pag ang pH ay nasa 4.5 na o mababa pa, kunin muli ang sabaw o liquid part para gamiting starter sa mga sumusunod na batches ng fermented feeds. Samantala, kunin ang solid part at ipakain sa inyong mga alaga. Pwede itong ipakain ng puro o paunti-unti para hindi mabigla ang inyong mga alaga. Maraming salamat po!